Oops, hello, what's up? Good day. Ah, himay-himayin natin guys. Ah, saan nagmula itong gulong to guys? Dito sa dalawang to guys na magkaibigan na si Imee at saka si Sara. O, di ba? Itong dalawang to, ang bridge lang ng magka contact naman si P R R D at saka si Bongbong kasi alam naman dati ni P R R D na talagang user talaga itong si ano, si B B M. Mm, oh, di ba? Nang mag-eleksyon, pumunta talaga ito si Imee sa Davao para makipag kuwan sa ano nila, yung Uniteam, oh, Uniteam yun, di ba? Pero actually, dati-dati, eh, P D P laban talaga yan sila guys. Itong si P R R D guys. Kaya nga si P R, R, P R R D lang ang naiwan mag-isa sa P D P. Ayaw sumama. <laughs> Alam niya parang ah, nag-alanganin siya. Siya lang mag-isa sa P D P. Oh, Uniteam na lahat. Kasi ang ano doon nila, ang talagang ano nila, kasunduan eh continuity. Ano ang project ng kanyang ama, eh, itutuloy ni B B M. Yun ang ano nila. O di nagkaigihan sila ngayon. Nang mahalal. Nako, nang tapos eleksyon, doon na nagsimula ang lamat guys. Doon na talaga nagsimula ang lamat. Kasi nang mag-upo naman itong si Da Junior, eh, walang ibang ginawa kundi uh, binuwag yung P A C C, uh, Anti, Anti-Corruption Commission. Bakit ba? Kaya pala paghihiganti lang pala ang kanyang ano dito, hindi pagserbisyo sa bayan, paghiganti talaga. Kasi sa ibang bansa, saka dito sa Pilipinas noon, naabutan ko kasi yun eh, ano talaga, siniquester talaga yung lahat nilang sinasabing ill-gotten wealth. Dito sa Pilipinas at saka sa Amerika, siniquester talaga. Kaya itong si B B M to, galit na galit talaga ito sa P A C C. Nang upo siya, binuwag, di ba? Kita mo na, doon nagsimula ang ano niya. At saka, ano ang susunod? Yung pinakailaman niya ang P I, doon nagagalit si P R R D kasi yung P I, eh, constitution eh, batas na nga yan eh, ba't pakialaman mo pa? Nanalo ka na eh, dapat serbisyo na sana sa bayan, di ba? Hindi kasi serbisyo sa bayan yung nasa utak niya. Paghihiganti pa rin talaga. Diyan na uh, nagsimulang magalit si P R R D noon sa P I P I na yan. P I din siya ni P R R D, di ba? <laughs> Yan, ang totoo dyan. Nang kalaunan eh, impeachment na naman tungkol noon sa mga confidential funds, di ba? Doon lalong nagagalit si P R R D noon. Siyempre, anak niya si Sara eh. Di ba? Kampihan niya talaga yan.
At saka nasa tama naman. O tingnan natin yung himayin natin yung confidential fund. Bakit? Lahat ng ahensya ng gobyerno guys, may confidential guys. Kasi, correct me if I'm wrong, kahit P N P, Armed Forces, may tinatawag silang intelligent, intelligent funds o confidential rin. Ngunit ang confidential sa P-, Philippine Army at sa, sa police ay talagang ginagamit nila yan sa ano, sa mga delikadong kuan. Dito sa ano naman, ginagamit nila pagmo-monitor sa mga empleyado. Yan, sa empleyado na kung tama ba nagamit ang pera, saan pumunta ang pera. Yan ang, ang purpose ng an, uh, ano yan, ng confidential funds. Hindi nga pwedeng sabihin yan kasi confidential eh. Oo, di ba? Lahat ng hindi ahensya may confidential funds. Kasi ginagamit nila na kung nagmo-monitor yan, hindi yan naka-uniform na tao na halimbawa, uniform nila sa isang ahensya. As in, civilian lang na yan siya. Nagmo-monitor yan sa mga isang ahensya kung tama ba ang paggamit ng pera yan. Parang intelligence na rin. Ngunit hindi intelligence, ang confidential ang tawag doon. Kasi may taga-monitor. Ang bawat ahensya may taga-monitor. Diyan pumasok ang intelligence funds. Ang ano, ang uh, tawag confidential funds. Bawal nga nga ano eh. Oh, yan. Talaga. Hindi talaga pagserbisyo sa bayan, guys. Ang purpose ng The Junior to, guys. Paghihiganti lang talaga. Paghihiganti. Saka, tingnan mo kung ano ang ginagawa ng ama, gagawin din ng anak. Anong nangyari? Na nagkurap doon sa taas. Kurap din lahat. Nag-ghost project sa taas. Ghost project din sa baba. Sinasabi nila, ang daming korupsyon daw sa panahon ni P R D. Madami lang kasi nakikita ni P R D kahit isa lang o dalawa. Nako, putbulin talaga yan guys. Eh, pababain talaga sa pwesto kaagad. Pag may makikita lang siyang isang kurap. Yan. Ngayon, pinapadami na ang kurap. O, di ba? Kung asok, ano kasi ang ginagawa ng ama, eh, ginagawa rin ng anak eh. <laughs> Lahat ng ahensya may confidential na. Kaya sa Armed Forces, mayroon pala eh, fifteen billion, alam mo? Nako, sino nagsabi ng fifteen billion pala sa Armed Forces? Kaya pala hindi makabasta-basta withdraw of support itong si, ano eh, si Dogi natin. Sabi niya, eh, change of command. Saan ba ang mand- mandato mo, di ba, sa Pilipino? To serve and protect. Kita mo na almost hundred percent ay ninety percent o eighty percent approximately ang mga taong ayaw na eh.
Mandato-mandato ka pa rin dyan. Change of command, change of command. Baka money of command yan. Nagagalit na lahat na halos ng lahat ng mga junior officer dyan. Halo, hindi lang sila makagawa. May mga pamilya naman kayo. Oh, di ba? Ito guys, wala na tayong pag-asa kapag hindi mag-withdraw ng P N P at saka Armed Forces. Ito na talaga ang pinaka mga ano sa lahat ng bansa. Oh, yan lang muna guys. Thanks for watching. Bye bye.